Nga. Patingin nga yung tahol ng baby ko. Ow! Ow! <laughs> Ow! Summer. Summer, pangit. <laughs> Baby ko. Ang baby kong mapungpugi. Busog sila. Busog ng milk kaya medyo basa. Busog ng milk. Busog ka, nakong. Busog ang nakong ko. Summer. Ow! <laughs> Mickey, Mickey. Si Mickey busog, oh. Basang-basa ang ano. Halika nga dito, Mickey, nakong ko. Halika nga dito, nakong ko, Mickey, Mickey. Mickey, Mickey, nakong ko. Halika nga, Mickey, Mickey. Huwebes ngayon. Huwebes po ngayon. Medyo mahangin. Medyo mahangin po ngayon. Sarap-sarap matulog. May nagbawas. May nakita akong nagbawas. Ah, bebe. Ah, bebe ko ay. Ang baby ko. Thank you po for watching. Thank you po. Ang haba ng dila. Thank you po.